Isang masayang araw po. Dito muna tayo mag-umpisa sa rabbitry. Ito po ang ating dumalaga, si Kay. Tapos po, ito yung ating mga Pampanga native. Yun pong manipis ang buhok ay nakastahan na rin. Hindi ko lang, last week po yun eh. Hindi ko lang matandaan yung exact date. Pero ipinalista natin, aanak po ng, ng April. Ito po ang ating buluganin, Q B Crossberg. Ito pong makapal ang balahibo ay hindi pa nakakastahan. Okay? Sigurado na yan, ha? Si Kay po ay nakastahan ng January thirty-one. So maghihintay-hintay lang po ako hanggang February twenty. Pag hindi po naglandi uli si Kay, ay buntis na siya. Dito po sa kabila, yan pong nakadungaw na yan, yung may puti sa ulo, ang hindi pa nakakastahan. Yung katabi niya po ay isang Pampanga native cross Q B na bulugan natin dito sa four A Animal Farm. Yung pong isa naman na yun po, nakahiga, nakapatong yung isang bulugan, yun po ang nakastahan na. So yung pong pure na black ang may kasta na, ito pong may mga white markings ay wala pang kasta. Tapos, ito po yung ating pinadeliver na sapal ng soya. Um, nag-aasim pa rin po yung kanyang amoy. Kaya hindi na po muna talaga ako order sa Laguna. Dito na lang po muna sa Pampanga ang aking mga kukuning sapal. May tatlong source naman po tayo na pwedeng pagkunan dito. Kaya yun na po muna ang aming gagamitin. So dito naman po sa ating consolidated pen, yan, nakapagbigay na po ng damo. Ang laki na po ng swimming pool ni Mario.
Ayan po ang ating resident boar, si Mario. At malalaki na po ang ating mga biik dito. Kaya next week po ay magwawalay na tayo sa mga malalaking biik. Iwan na lang po natin yung ilan-ilan na mas maliliit. Pero pag may umanak po uli sa ating mga inahin dito, ay aalisin na rin po natin yung mga yan para wala pong kaagaw sa gatas yung mga bagong mga iaanak. So yan po ang ating resident boar uli, si Mister Mario. At marami po ang mga buntis na sa mga inahin dito. Matagal na po yung nag-anakan sila. Yun nga lang po, itong pag-anak nila ngayon, yung mga inahin na minarkahan na natin for culling noon, pag two to three weeks old po ang kanilang mga biik, ay ihiwalay na natin yung mga inahin kasama po yung kanyang mga biik. Pagsasama-samahin ko po siguro dyan sa pinagkakalagyan ng ating mga dumalaga ngayon. Gawa ng yung mga dumalaga po natin ay ililipat na natin dun sa dati pong large breeding pen na siya naming kasunod na aayusin. Yun lang po ang paraan na naiisip ko para hindi na makastahan yung mga inahin. Dahil yun nga po, hindi naman magandang practice na magkakatay tayo ng mga buntis na alaga. So yan po ang ating update sa Rabbitry at Consolidated Pen. Dito naman po tayo sa Sampaloc. Yan po, uh, nag-layout na po para sa ating pakainan. Kabilaan po yung gagawin na yan. Aayusin po ito. Ito pong kabila, susubukan namin i-save yung natitirang simentong yan. Babakuran na lang po namin ng hollow blocks yung gilid at itong part na ito na lang ang bubuhusan natin. Ito pong cyclone wire at itong mesh wire na seven by twenty-seven feet ay amin ang aalisin. Ah, mga sobra ko po yan nung nagbakod ako sa bahay, kaya may mga ganyang materyales ako. Ang palitan po natin yung mesh wire na yan nung ordinary mesh wire na two by two po na ginagamit natin, yung pong gauge six. At dito po sa kabila, yung ating weaning growing area, may laman na, thirty-one heads po ng mga malalaki ng biik na galing dito sa Sampaloc ang amin nang naitawid. Yan po, may semi-karera na ng mga daga.
Kumakain, nakarinig ng boses, nakita yung mga kasamahan, takbo! So yun po ang kanilang painuman. May silungan po sila, yung dati rin namin silungan. Gagawa po tayo ng additional shed dito sa area ito. Um, malamang po ay dun sa may likod. So yan po, nabakura na itong ating original po na growing area. Kaya nalamnan na natin uli. So yung medyo maliliit pa pong biik ay naiwan na dito. At itong ating kambing ay tinalian muna para po hindi siya istorbo at hindi nanggugulo pag ginagawa natin yung mga pakainan. At gagawa pa po tayo ng painuman dito. So, yung maliliit na biik po ang natira dito. Yung pinakahuling umanak po ay atin pang kakapunin at tuturukan ng ivermectin at Respisure ito pong linggong ito. So, isasabay po natin sa paggawa yung mga biik dun po sa extension area ng ating second breeding pen. So, yan po ang ating mga breeders naman dito sa Sampaloc Pen. Ayan po, may tira pang pakain. So yan po, bago magwalay, nagbibigay na po ng sapal ng soya na may halo pong feeds. Ito naman po ang ating mga palakihing panlitsyon. Kasama po yung ating mga pipiliing dumalaga sa kulungang ito. Maximum po ng lima lang ang aming kukunin muna na pangdumalaga. Yung po limang pinakamagagandang alaga natin ang siyang itatabi na gagawin po nating pandumalaga. At dito po sa kabila, meron din tayong laman. Ito po yung mga mas bata na mga alaga natin. Yan po, nagpapamerienda, kaya nandun po halos sa may unahan ang mga alaga. Ito pong mga ito ay November born. So mag-aapat na buwan na po ang mga nasa kulungang ito. Ito naman po ay mga halo po ng September, October born.
Ayan po. Yung tubig ng painuman, pag naglinis, dito ang punta. Ayan. Pag nahaluan na po ng dumi ng baboy yung lupa, yung pong water retention property ng lupa ay greatly enhanced. Kaya po yan, kahit na ang paligid ay buhangin, yun pong area na nalalagyan ng ipot at dahil po dyan sila madalas magstay at naliligo, madalas na dyan din po sila nadumi. Kaya po yan, yung water retention po ng lupa ay greatly enhanced. Uh, kaya yung ibang area na napag-alagaan natin ng mahabang panahon, siya pong pinagtamnan namin ng gulay dahil po yung tubig ay hindi madaling nawawala. Kaya po yung gulay natin ay hindi hirap. Kahit na dito sa Pampanga ay madali pong maluslos ang tubig dahil lalo na po dito sa may Angeles, Porac, parts po ng San Fernando at Bacolor ay lahar ang aming lupa. Yung lupa po dito na lahar ay yung nauna pa po, hindi po yung nineteen ninety-one na eruption ng Pinatubo, kung hindi yung pre-colonial era pa po. Bago dumating ang mga Espanyol, ay pumutok na rin ang Pinatubo, kaya po ang Angeles ay mataas na. At ang ibang portions din ng San Fernando ay nalagyan ng lahar. Kaya po may areas ang Pampanga na pila, pilak ang lupa. May iba naman pong areas ang Pampanga na nagbubuhangin po ang lupa. Katulad po dito sa area ng farm, nasa boundary po kasi tayo ng Angeles, Porac at Bacolor. So yan naman po ang ating mga alagang panlitsyon at pipili na rin po tayo ng ilang gagawin nating dumalaga sa mga alaga nating ito. Hanggang dito na lang po muna ang aking update for ngayon. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.